Ang mga kabataang lalaki, umurong na ang umurong pero wala nang urungan.
Bale, wala yan! Relax.
Ay ubang mga bata, mohatag sa ako sa unang panahon og 20, napoy wala, okay lang na sa ako kay murag tabang po nako sa ila.
Pero ang isa sa kanilang mga kabarangay na itago natin sa pangalang Alex. Kahit pa raw anong pukpok sa kanya, talaga raw mahina ang loob niya pagdating sa ganitong mga bagay. Ready na ba kayo sa kanyang big reveal?
Ako po ay 32 years old at inaamin ko po, hindi pa po ako tuli.
Grade 6 daw si Alex nung una niyang plinanong magpatuli.
Dumating na yung araw na sa operation, parang natakot ako sa dugo. At that time, hindi din ako yung tagpos. Parang nilagnat ako, kaya yun siya, hindi siya natuloy.
Sa puntong yun na raw siya nagsimulang maging malihim.
Minsan may isa akong kaklase na tinanong ako kung tuli ba o hindi. Hindi ako sumagot. Pakiramdam ko, sobrang hiya talaga. Tinago ko na lang siya. 1 year old ako, namatay po yung father ko. Si mama ko na lang po yung nagtayo sa akin bilang ama't ina. Siguro kung may tatay ako, siya na mismo mag-push sa akin na i-proceed ko yung operasyon ganun.
Ngunit ang kanyang sikreto, hanggang kailan niya maitatago? Lalo na nung si Alex nagsimula ng umibig. Isa sa nakapalagayan niya ng loob, ang kababata niyang si Ruby, hindi niya tunay na pangalan.
Elementary pa lang crush ko na yan siya. Lagi ko siyang chinachat kung kumusta, take care lagi.
Dami nga nagkakagusto sa kanya eh. Ay, ang gwapo man niya. Super bait niya. Gentleman, humble talaga.
Hanggang sa sila'y nagkaroon ng MU o Mutual Understanding.
Uy, supot to?
Ha? Sinong supot?
Hindi, baliw supot.
Pero ang kanila raw umiinit na pagtitinginan, laging nauunsyami.
Ako yung nag-insist sa kanya na mag-inom kami. After nun, medyo nalasing. Ako nasa sofa, sa taas, tapos siya naman nasa baba lang. Tinawag ko siya na kung gusto mo, dito ka na lang sa tabi ko. Nireject niya yung insist ko sa kanya.
Yeah, okay lang ako.
Baka ano pang mangyari, ayaw kong malaman niya.
Sabihin mo na kasi, open mind naman ako.
Si Alex kusang lumayo. Simula noon, natakot na raw siyang makipagrelasyon.
Hindi ko alam kung ano yung reaction din nila sa akin. Kasi nasa Pilipinas po tayo, yun ang nakasanayan.
Ang pagtutuli ay nasa Biblia, no? Nagkaroon ng pagtutuli kay Abraham nung siya ay nagkaroon ng covenant kay Yahweh. Ang kultura na ito ay nagpapakita kasi ng rite of passage. Ikaw ba ay handa na maging lalaki, na adult na, ready ka nang kumuha